Enjoy, sumakay ng kuliglig o rotor kung tawagin namin. O, ayan na mga idol. Pinagpag na yung ano, yung saging. Ayun na, oh. 1-0. Ayan, malaki rin mga idol. Tirahin na ni Insan. Oh. 1-0 na mga idol. Oh, buhay probinsya, maraming saging. Basta magtanim ka lang ng magtanim.
May tiyaga, may nilaga.
Oh, may tiyaga, may nilaga mga idol. Ayun, pangalawang saging. Oh, pebambal. Ayun, oh, kinain na ng ano, ng nangangain na ano, na daga. Oh, ayan, oh. Tatakang na.
Ah, grabe. Tengo.
Na, dalawang piraso na, nakadalawa na mga idol. Ayan pa, meron pang Manila. Manila ang tawag namin dyan. Oh, ayan, oh.
Sarap to, mga idol.
Masarap yan mga idol, oh. Ayan, oh, Manila na dupo. <laughs> Na mga idol, yung pangatlo. Di pala pa matumbaga pa. Nyaaw. Lito mo rin, kwanay. <laughs> Eh, di malo, pang basketball san. <laughs> Na, yalawa mo tayo na. Oh, ayan, malalaking ano, saging. Oh. Singgo.
Lansing.
Oh, yan na po si Jofer. <laughs> Maghuhungo na po si Jofer. Angkal, papasa mo.
Pambusa ni kayu.
Toling la paso tayo kayu.
Palatong ho eh.
Mangoy tanyo. Pang-anim. Ayun na yung pang-pito mga idol. O, ayan. Tirahin na naman ni Insan. Master ng dupo. Dupong saba. Damilig. Ore pa ga, meron pa dito. At may mga puso pa dyan, oh. Ito pa mga idol. Ayan pa, oh, pwede na rin yan. Ganito lang sa probinsya, maraming saging basta masipag ka lang magtanim. Ayun pa, oh. Dikit-dikit, hindi nga lang gaano kalalaki yan dahil ano, tag-init, hindi gaano lumaki. Pero okay na yan mga idol. At least may blessings. Yan, aray. Tali na. Parang hino ito mga idol, yung tinatawag namin na ano, malatanay na saging. O, ayan, oh. Dami niyang bunga, oh.
Pero puro ano yan, buto, hindi. Try natin kainin mga idol na ano, nahinog na sa kanyang puno. O ayan oh. Yung itsura ng malatanay.
Tamis.
Parang ginagawa mo na lang siyang ano, dulce. Ayan, malatanay marami. Puro buto.
Mami.
Matamis siya pero puro buto yung ano, laman niya. May laman din siya konti. Ayan oh. Hinog na lahat mga ka-idol oh. Malatanay ang tawag dyan. Matamis na saging. Marami nga lang buto. Pero pagka walang makain, pwede kainin na yan. Pagtiyagaan. Oh, ito yung saging, may nahinog siya oh. Kadarati na.
<laughs> Gusto.
Oh, ito oh. Nahinog sa kanyang puno oh. Kain tayo.
Mami.
Mami.
Alat ta pangalta.
Yan si Master Ingo.
Saging. Mga ka-idol, tamis.
Yeah. Golpia mo. Ayan yung ano. Yun, nadali. Ang laki.
Siyempre.
Alam niya na ko maluto.
Amo.
Katigam.
Mapawag.
Ang laki mga idol. Makwatakin tayo takwa. <clears throat>
Maluto na.
Tate lang. <laughs> Wala katang.
Hello.
<laughs>
Ano?
Katatiga.
Tambo na.
Oh, pangalawang malaki. Meron pa doon. Ayan mga idol, nahinog sa kanyang puno.
Lahat.
Oh.
Chamba.
Tsamba. Oh.
<laughs>
Hindi mo na kailangan magpahinog dahil nahinog na.
Marami.
Kakain ka na lang. <laughs>
Tikman natin mga ka-idol.
O ayan, titikman ni Idol Ingo. Oh.
Wow. Amoy pa lang, tamis na.
<laughs>
<laughs>
Kasi nga tatong nga mo to ko ato banana cue.
Kami na.
Ami guys. Tikman na rin natin mga idol. Kuha tayo isa. Yan oh. Nahinog sa kanyang puno oh. Di ba? Mga ano, buhay probinsya. Tikman ni Idol yung saging.
Amo na. Oh.
Aro, aro.
Makakubing. Kasa na lang eh.
Tamis.
Wala ko yun. Malawa na. Bagan Isabela.
Sarap din yan eh.
Ano?
Oh, yan eh, Joker.
Tatay. Yun. Makunda pa dito man.
Mga idol, pauwi na kami. Bubuhatin na namin yung <clears throat> saging. Ayan na si Jofer, oh. Ikekera na niya yung saging. <laughs> Ano beng, madamo? Dalhin pa namin doon sa may tower na yun mga idol. Nandun yung ano, yung rotor. <laughs> Ayan na yung nakuha namin na saging mga idol. Oh, marami-rami rin. Oh. Ayun pa kay Jofer. Yan naman Singgo. Marami rin mga idol at may mga nahinog na. Ito oh, may mga nahinog na sa kanyang puno. Ito, kung gutom ka pwede mo na siya kainin dahil nahinog na siya mga idol. Ganito lang ang buhay sa probinsya mga idol. Sipag ka lang magtanim. Meron kang aanin at aantayin na blessings. So pauwi na kami mga idol. Ayan pa oh, isang ano, buti nakita namin oh, nahinog na lahat oh.
Pwede nang makain mga idol.
Pwede na makain pagka gutom ka mga idol.
Oh, idol oh.
Oh yan, titikman daw ni idol.
Ha. Gutom na ako, mga idol.
Gutom na. <laughs> Oh.
Tamis.
<laughs> Ayan pa oh, kinain na ng ano, ng daga na sobrahan na mga idol oh.
Ay.
Kaya kinuha pa rin namin dahil may mga hinog na rin siya at pwede pa makuha yung iba. O yan pa si Jofer, masaya siya mga idol. <laughs> Marami daw saging dahil niya.
Ganda naman.
<laughs>